Isa sa mga sinusuportahan at sinubaybayan ng maraming manonood ay itong si Aileen. Dahil sino ba naman ang hindi mapapanood sa kanya, na sobrang napakabuting tao, masayahin, matulungin sa kanyang pamilya, at simple lamang sa buhay.
Dudong doon, uuwi si Dudong sa Finland, mga maninay, mag-isa, and then iiwan ako dito sa
Unang sumikat si Aileen dahil sa kanyang pangangalakal ng basura sa Finland. Nagkaroon din siya ng gwapo at mabait na asawa, ito nga ay si Kalev. So yun mga idol, itong si Aileen Kalev nga pala ngayon, ay meron ng total video views sa kanyang YouTube channel, na umaabot na sa one hundred million, seven hundred eighty-two thousand, nine hundred twenty-seven, at may subscribers sa ngayon, na umaabot na sa two hundred forty-two thousand subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest estimated YouTube sahod ni Aileen Kalev ngayong two thousand twenty-five. Gamit ang isang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita kung magkano na ang latest estimated YouTube sahod ni Aileen Kalev ngayong two thousand twenty-five. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Aileen Kalev. Dito sa kanyang uploads, ay nasa one thousand six hundred forty na. Subscribers naman, ay nasa two hundred forty-two thousand na. Video views naman, ay nasa one hundred million, seven hundred eighty-two thousand, nine hundred twenty-seven. Country, ay Philippines. Channel type, ay Entertainment, at user created, noong June five, two thousand nineteen. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang one hundred seventy-three thousand six hundred seventy-three. Subscriber rank ay pang two thousand one hundred thirty-nine. Video views rank ay pang one hundred ninety-two thousand nine hundred twenty-seven. Country rank dito sa Pilipinas ay pang eight hundred thirty-five. At ang entertainment rank naman ay pang one thousand eight hundred eighty-eight. So yun mga idol, dito naman sa subscribers ni Aileen Kalev, noong last thirty days, ay merong pumasok na four thousand subscribers. At dito naman, sa video views ni Aileen Kalev noong last thirty days, ay merong pumasok na two million nine hundred thirty thousand. Tumaas ang video views percentage ni Aileen Kalev sa twenty-one point nine percent.
So yun mga idol, dito naman tayo, sa YouTube Stats Summary ni Aileen Kalev, noong January twenty-seven, two thousand twenty-five, hanggang February nine, two thousand twenty-five. Makikita natin dito, ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang estimated earnings, sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito, ay ang daily average, at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo, ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito, sa daily average. Dito sa subscribers ni Aileen Kalev, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na one hundred thirty-four subscribers. At sa video views naman ni Aileen Kalev, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na ninety-seven thousand six hundred seventy-eight. At dito naman, sa estimated earnings ni Aileen Kalev sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na twenty-four U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng three hundred ninety-one U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollar sa Philippine peso ngayon ay nasa fifty-eight pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng twenty-four U S dollars sa Philippine peso ay nasa one thousand three hundred ninety pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Aileen Kalev sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng three hundred ninety-one U S dollars sa Philippine peso ay nasa twenty-two thousand six hundred seventy-eight pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Aileen Kalev sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ni Aileen Kalev, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na nine hundred thirty-eight subscribers. At dito sa video views ni Aileen Kalev, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na six hundred eighty-three thousand seven hundred forty-six. At dito naman, sa estimated earnings ni Aileen Kalev, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na one hundred seventy-one U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng two thousand seven hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng one hundred seventy-one U S dollars sa Philippine peso ay nasa nine thousand nine hundred eighteen pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Aileen Kalev sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng two thousand seven hundred U S dollars sa Philippine peso, ay nasa one hundred fifty-six thousand six hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Aileen Kalev sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na seven hundred thirty-three U S dollars hanggang sa highest na umabot ng eleven thousand seven hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng seven hundred thirty-three U S dollars sa Philippine peso ay nasa forty-two thousand five hundred fourteen pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Aileen Kalev sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng eleven thousand seven hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa six hundred seventy-eight thousand six hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Aileen Kalev sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na eight thousand eight hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one hundred forty thousand seven hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng eight thousand eight hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa five hundred ten thousand four hundred pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Aileen Kalev sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng one hundred forty thousand seven hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa eight million one hundred sixty thousand six hundred pesos. Ito naman ang posibleng total na kinita ni Aileen Kalev sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings.